So, ayan. Umpisa na natin mga idol ah. Ayan. Ito na yung ating stick. Siyempre, ang ating mga chocolate. So, iba-iba yung iba-iba yung flavor na ating Snickers ngayon. Ayan, meron siyang, ano to, Han?
Butterscotch.
Butter. Ba- ano siya, butter? Ano yun?
Butterscotch.
Yung de- dairy cream?
Hindi, butter talaga siya.
Yan, chocolate talaga siya. Ito, almond.
Original.
Berries. Also, yan, meron tayong mga ingredient.
<laughs>
<laughs> Ingredient.
Ingredients. <laughs> Pagkain. Materials, ganun.
Materials. So, yan, let's go. Umpisa na natin. Yan, umpisa natin dito, Han. Lagay, ganyan mo yan. Ang pantay-pantay mo, ito, diba, Snickers. Yan, basahin mo para pare-parehas siya. Sa baba yung sni, di ba?
Oh.
Ayan. Okay, lagyan mo na dyan. Basta sa baba yung sni. Para same-same siya.
Ganon?
Oh, ayan. Ganyan, ganyan mo. Ayan. Ipagitna mo para hindi siya matutumba.
Ay, ito mo.
Utoy, wala ako nun. <laughs> Wala akong utoy. <laughs> So, ayan.
Naku, mare ah.
Mm.
Mahal yung talent fee namin.
Ano, wag mo masyadong ik- ik- ikot para hindi madumi tignan.
Ano ba yun?
Ayan, ganyan mo lang siya, oh, para hindi madumi tignan.
Hindi ako marunong. <laughs> Wait lang.
Kasi madumi tignan pag masyadong maraming,
Akala ko may ballpen, may ano ka.
pag masyadong maraming ano, mm, marumi tignan.
Tape.
O, yan, ganyan lang, oh. Oh.
Ay, isang paslak lang.
Mm. Mm. Ganyan lang, para okay lang siya.
Ah, kasi 'di ba i-ano mo naman siya mamaya.
Ang dumi kasi tignan pag masya, pag nakaikot.
Oh, ganun siya?
Oh, yan. Pwede na yan, hindi na yan, oh.
Bakit naman bakit sa akin maluwang?
Oh, ganyan talaga unang gawa mo pa lang. Dami namin fans na dumadaan, mga idol. <laughs> So, it's okay.
Hindi ako marunong kumain lang talaga yung <laughs> alam ko.
<laughs> Para sa susunod, oh, di ba? O, isa lang, oh.
Kaya nga, pero dapat nga, dapat higpitan, 'di ba?
Ah. Mm, basta ipagitna mo lang siya, oh. Sni.
Naku, mare, kung hindi lang dahil sa pagkakaibigan natin.
Oh, di ba? Oh, isa lang, oh.
Sana all. Mare, wag ka na makisana all, ah.
Ito na.
May parte ka na.
<laughs> Ito na yung parte mo.
May parte ka na. Ay, kinakagat mo, han.
Okay lang. Yan, end na muna natin.